So guys, nandito na kami sa taas. Ayan o, may Guys, good afternoon. So ngayon na, uh, ay gising ko lang, uh, mag sibak na naman ako ng kahoy kasi ubos na yung panggatong ko. So ang ginagawa ko sa kahoy ay ganito ang ginagawa ko. Nililiitan ko. Nilagari ko muna, tapos saka biyakin ng uh, pansibak, yung palakol na tinatawag. Pero yung tawag sa amin ay yung mahaba na ano, tawag dyan ay wasay sa amin. Tawag. So yan yung kahoy, yan. Puputulin ko yan ng maliliit. So may mga lagari ako. May payong kasi minsan naabutan ako ng ulan. So yan na, ah. Meron ako naputol na mga kahoy dito. So ganito ang ginagawa ko. Yan na sila guys, oh. <coughs> So pinuputol ko yan ganyan kasi nga uh, ganito kalaki. Tapos uh, binibiyak, bibiyakin yan. Kaya ako pinutol lahat yan kasi nga paubos na rin yung panggatong ko. So ganito ang ginagawa ko. Yung iba mahaba panggatong. Yung inaano sa, basta mahaba siya. Ito kasi uh, yung lagayan namin ng ano doon, um, lagayan namin ng kahoy, yung kasya ito doon sa loob ng uh, gatungan. So kasi ang uling, mahal na ngayon ang uling ngayon eh. Saka hindi na kami bumibili noon, tumaas. So ang ginawa, ginagawa ko, ganito na lang, kumukuha ko ng mga kahoy na tuyo. So ito hindi pa tuyo to. So papunta na rin to sa tuyo, kaya ang gagawin ko to, ibibilad ko. So bibiyakin ko yan guys, bibiyakin ko yan. Uh, magiging apat na parte yan, malalaki, depende. <clears throat> So ito ay santol, santol yan. So maapoy talaga ang santol nito. So kaya ginaganyan ko yan para madali ko na lang siya biyakin. Pinuputol ko muna, pinuputol ko muna yung kahoy na pinakita ko sa inyo. Tapos ayan, pag naputol na lahat na ganito na, pag naubos ko na yun, bibiyakin ko na yan tapos ibibilad. Yung iba dito tuyo na yun. So yan ang ginagawa ko. So madali lang to biyakin ang santol pag ganito ka ano, uh, iksi na putol, kasi alam ko pag mahaba makunat yung santol biyakin eh. Pero sabi nila, uh, Biyakin mo na kagad habang, habang ano pa, di pa tuyo. Kasi pag tuyo, mahirap daw makunat. So pag ganito naman, di naman makunat ay biyak agad to ng ano, palakol. So ayan guys, uh, puputulin ko muna lahat yun. Saka ko i pangbiyakin lahat yan. So marami na yan. Siguro mga dalawang sako yan. So ayan. So ayan ang ginagawa ko sa mga panggatong. <laughs> Nililiitan ko ng putol tapos bibiyakin. Panglagay lang. Bibiyakin yun sa uh, apat na parte. So depende sa laki ng kahoy. So let's go. Putol muna tayo.